Lovelia,
Anong ginagawa mo dito? Ano, susumbatan mo na naman ako. Papamukha mo sa akin, natatanga-tanga ako.
patawarin mo na ako sa mga nasabi ko.
Conrad, inaamin ko naman na gusto kong maniwala tuwing sinasabi sa akin ni Jerry na mahal niya ako. Ang sarap kasi pakinggan kasi parang totoo. Pero naisip ko nga kung totoong mahal niya ako, parang mas pabor pa nga sa akin yun dahil pag nalaman niya na pinapasakay ko lang siya, mas masasaktan pa siya. Pero kahit anong gawin ko pagpapanggap, hindi ko matago yung totoo. Nandito pa rin siya sa puso ko. Kahit ilang beses na niya ako niloko. Mahal na mahal ko pa rin si Jerry. Mahal na mahal ko pa rin siya. Ano sa tingin mo, gano'n na lang kadali yun? Porket mahal ko si Jerry, makakalimutan ko lahat ng ginawa nila sa akin. Buti sana kung ako lang eh. Buti sana kung ako lang, pero pati si Daddy dinamay nila. Conrad, kung iniisip mo na ibabaliwala akong lahat ng ginagawa ko ngayon, nagkakamali ka. Ipagpapatuloy ko yung pagpapanggap ko. Kahit mahirap para sa akin, ipagpapatuloy ko, pagpapanggap ko sa harap ni Agatha at ni Jerry.